Nakakuha mig dako kay Jelly S mga idol. Oy, manoycristv, pataka-taka mga istorya. Oy, jellyfish na, dili na Jelly S. Jellyfish di ay ni Ingko Pisot. Abim na kog Jelly S god kay maong-mao man god. Luyat-luyat, humok-humok.
Ah, Manoy Cris TV, lami kay na kilawon. Ampay pod kayo na sa mga walay ngipon.
Yes, Berel. Tagbaw kita kilaw na ron. Ko kayo mga idol. Kilaw.
Labay ng gaway na ito?
Ha?
Mo labay gaway?
Dili akong sa
Basta yung tubig man.
Makaon na ng gaway bay? Kaon na ko ng gaway mga idol. Tura, tura. Dana nila. Isberhel. Uwan kayo.
Amuha sa tong limpyo tarong mga idol para okay kay kilawon. <laughs>
Ah, bikuan eh.
Nah, miya kilaw na nila Rosa.
Lami kayo.
Kung kamo akong pangutanon, unsay ngan sa inyo ani mga idol?
Bolbog or bokya mga idol. Unsay ngan sa inyo ani mga idol? Unsay ngan sa inyo ani? Pagkalamiya kilaw na ni.
Oy, lami jud kay nakilawon Manoy Cris TV kay tapol. Mao ra gyud kolor niya Ingko Pisot.
Ah, Manoy Cris TV, ang tag-an ako sa pangan ana kay bulbog kung dili dangkan. Humok ra kay na sa tanan.
Taga ko ban. Ako dana ban.
Kita na.
Ah, sa kaplanggana. Sa kaplanggana mga idol. Dili katol. Kilaway ko na bay.
Nagpaksi na si Bay Ramon kay iya ko nung kilawon. Aw syempre dili sa ta magpaalkanse. Mutilaw sa taan eh. <laughs>
Dawa na mo mga idol ah.
Katol.
Oh, kanang buhay.
Katol unit oy.
Ha?
Ikaw sa ay dili kay katol unit god.
Katol ni?
Atos tingaw.
Ay. Katol ang tikil.
Dili ay.
Ikaw na ka bay? Ha?
Ano?
Pag sure bay, mino ko na bay, kare bay, tili saway ni bay.
Ito ka ada dito. Pula po doon. Ha? Hindi ka pula buwan.
Di man katol.
Oh. Iyo na.
Ang gaway mo lagi ito mga utang bay.
Oh.
Okay ra? Di man katol.
Ayo eh. Ay, nagkikilawan bay. Ano? Eh, ipalusot na ba bay? Bawa bay. Yawi, ano? Dili, dili kani. Okay. Bolbog dangkan o unsa bukya? Dangkan. Dangkan. Are, are. Mayo eh, mayo.
Hawa.
Oscar. Henry.
Ato kahit pa sa sira.
Kakaon naman yung mga idol. Dangkan, kabulbog. Unsa nga nani?
Luto mo nito trabaho.
Ano ba unsa nga nani?
Bukan.
Makaon gina siya.
Oh.
Dere, dere ato sa dere. Mga to. Ibrel. Ano to?
Lami kay kanoon, mga idol, kay walay hago imong ngipon, lami kay kilawon. Kontra kay ni sa ampay ni Isbirhel og ni Bay Ramon. Unya inig human og kaon sa tuba imnan dayon. Aw sulbad ng adlaw namo ni Bay Ramon. <laughs>